Hello, good evening! Welcome to my YouTube channel, Inday Ju! Mga ka-Inday, welcome back! Ito po, magluluto po ako ngayon ng dinner namin. So, ang lulutuin ko lang po ay malunggay with sardinas. <laughs> Samahan niyo ko guys, tara! Ayan. Ito yung mga sangkap. Ayan, malunggay at saka sardinas. Mikos-mikos. Mikos-mikos natin. Ayan, mikos-mikos lang. Tapos, yung sibuyas. Saka, sunod natin yung kamatis. Okay. Tapos, ayan, luto na sila. Tapos ilagay ko na yung sardinas. Masarap to guys. Ito yung gustong-gusto ko na ulam, healthy. Yung malunggay kinuha lang namin doon sa likod ng kapitbahay namin. Diba? Libre na. Sardinas lang, ulam na. So, lagyan natin ng kunting sabaw guys. Gusto ko lang kasi kunting sabaw lang. Ayan. Kunting mikos-mikos, tapos since na ano na siya, hugasan natin konti yung malunggay. Ang malunggay no, hindi nababasa. <laughs> Ba't ayaw mabasa? Okay, since na nahugasan na siya, kailangan na natin ilagay. Masarap kasi pag kinakamay.
Ayan, imikos-mikos na natin. Ayan siya. Saglit lang siya, guys. Saglit lang siya mga kainday, no? Oh, di ba? Ang sarap niyan.
Baik mo ka din. Umigi ka niyan,
Nilagyan ko na po ng konting seasoning. So, ayan. Malapit na siya. Konting kulo na lang, luto na siya. So, ayan. Asin lang po ang nilalagay ko dyan. Kasi ayaw ko yung may, ano, may timpla naman na yung sardinas. So, ayan. Okay na yan. Ayan, mga kainday, luto na siya.
Ayan ang nangyari. O, diba? Ubos. So, thank you, thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Inday Ju. Bye-bye!